Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, sinimula na ng Department of Transportation ito namang kanilang isinasagawang kampanya laban dito sa mga ambulansya na nagsasakay umano ng mga pasahero at bakasyonista sa halip ng mga pasyente kapalit niya ng kaukulang bayad. Kasunod ito ng ilang mga ulat na natanggap nga ng naturang kagawaran na may mga ambulansya. Itong umano'y ginagamit ang mga ito para sa mga non-emergency situations. Babala ng Department of Transportation Special Action and Intelligence Committee for Transportation, abay posibleng maharap sa patong-patong na reklamo itong sino mang mapapatunayang gumagamit ng ambulansya para sa mga non-emergency situation. Kabilang sa mga ito ay ang mga kasong may kaugnay naman sa paglabag sa Presidential Decree No. 98 na nagbabawal yan sa paggamit ng mga emergency wang-wang ng mga hindi otorisadong sasakyan. Bagay na nilinaw din ng Department of Health na tanging ang mga accredited ambulance lamang ng Department of Health ang maaaring gumamit ng blinkers at emergency sirens at hindi ito mga patient transport service units. Samantala, dahil dito ay nakatakda na mga kumonsulta sa DILF ang Department of Transportation Special Action and Intelligence Committee for Transportation para yan sa pagpapatupad naman nitong crackdown laban sa maling paggamit ng mga ambulansya. Aabot sa mahigit 7,000 na mga colorum na sasakyan ang nahuli ng Land Transportation Office sa buong bansa sa nakalipas na buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon. Sa gitna ito ng mga mas pinaigting pa na no registration, no travel policy na ipinatutupad ng naturang kagawaran. Sa ulat ng Land Transportation Office, nasa kabuang 7,252 na mga colorum na sasakyan ang kanilang nahuli mula yan sa iba't ibang bahagi ng bansa, habang nasa 1,653 naman sa mga ito ang na-impound na. Batay nga sa datos na inilabas ng mga regional officer, mula sa naturang bilang ay nasa 243. Ito namang mga pawang mga motorsiklo na namamasada ng walang kaukulang permit mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sinabi pa ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, magpapatuloy itong kanilang ginagawang agresibong operasyon ng kanilang kagawaran laban sa mga colorum na sasakyan upang tiyakin na rin ang roadworthiness ng mga sasakyan, gayon din itong kaligtasan ng mga road users. Kasabay nito, mga kabombo at ka-Star Nation, ay muli siyang nanawagan sa mga motorista na sumunod sa mga panuntunan ng ating pamahalaan at huwag nang hintayin pang mahuli ng mga tauhan ng ahensya dahil sa posibilidad na mas malaking babayaran at ma-impound din ang kanilang mga sasakyan.
Sa karagdagan pa rin mga balita, abay asahan na itong dagdag bawas sa presyo ng mga produktong langis sa susunod na linggo. Sa pagtataya ng Department of Energy na magkakaroon nga ng pagtaas ng 20 centavos hanggang 45 centavos ang kada litro naman ng gasolina. Habang ang diesel ay mayroong pagbaba ng presyo ng mula sa 30 centavos hanggang 60 centavos sa kada litro nito. Asahan rin ang pagbawas sa presyo ng mga produktong kerosene na maglalaro yan sa 30 centavos hanggang 50 centavos kada litro. Itinuturing na dahilan ng dagdag bawas ng presyo ng langis ay itong pagdadagdag ng inventory sa United States crude, ganun din itong patuloy na kaguluhan sa may bahagi ng Middle East.
Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nanawagan ng ilang transport coalition at tricycle operators sa mga kinukulang na ipatigil na ang pagtanggap ng mga aplikasyon ng mga bagong kumpanya ng motorcycle taxi sa bansa. Partikular nilang ipinaabot ang kanilang panawagan sa Land Transportation Office at gayon na rin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa isang punong balitaan, inihayag ng National Public Transport Coalition, National Confederation for Tricycle Operators and Drivers Association of the Philippines ang kanilang pagkontra sa pag-accommodate sa mga bagong aplikante. Ayon kay Mr. Ariel Lim, ang presidente ng NACTOBAT, ay dapat lamang daw na tapusin ang mga pilot study sa mga motorcycle taxi sa ating bansa. Lalo pa anya na ito ay naisumite na sa Kongreso. Sa ngayon kasi ay apektado na ang kabuhayan ng mga tricycle operators dahil yan sa pagdami ng mga habal-habal, maging ang mga kumpanyang ginagamit ang mga motorsiklo para makapamasada. Giit pa nito na dapat isaalang-alang ng gobyerno ang kabuhayan ng mga tricycle, pedicab, jeepney at UV Express, maging ang mga taxi at iba pang mga transport group hinggil sa nasabing usapin. Lalo na't dahil daw sa bawat motorcycle taxi ay nababawasan ang kanilang mga kinikita. Batay sa datos, may apat na kumpanyang ang binigyan ng permit para sumali sa pilot study ng motorcycle taxi. Bukod sa apat na kumpanya, talamak na rin daw ang mga habal-habal na isang uri ng colorum na hindi na makontrol pa ng Land Transportation Office at maging ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kaya naman umaapila ngayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Speaker Martin Romualdez ang naturang mga grupo na agarang ipatigil ang planong pagpapalawak ng mga motorcycle taxi, lalong-lalo na sa Metro Manila. Nananawagan din sila na suriin at pag-usapan muna ang lahat ng datos mula sa pilot study kasama na ang mga apektadong grupo sa sektor ng transportasyon at i-regulate ang pagpaparami ng mga ito.
Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, abay posible pa umanong magdulot ng mas matinding trapiko sa bansa ito namang pagpapatupad ng ban kontra sa mga electric vehicles sa Metro Manila. Ayon kay Move As One Coalition co-convener Roberto C. Jr., maituturing na narrow thinking ng naging desisyon ng mga Metro Manila Local Government Units at Metropolitan Manila Development Authority na ipagbawal naman itong mga e-vehicles sa paggamit ng national highways at pag-require sa mga gumagamit nito na magkaroon ng driver license. Ito ay sa kadahilan ng tila nagpaabot ani ito ng mensahe sa publiko na dapat ay mag-invest sa mga private cars at motorsiklo na mas magreresulta pa sa mas matinding trapiko kung ikukumpara naman sa mga electric vehicle. Dahil dito ay nananawagan si Sy sa pamahalaan na i-welcome itong adoption ng mas maraming electric 2 or 3-wheelers vehicles bilang isang mas mabuting solusyon sa mga suliranin sa kalsada. Kung maalala, una nang idineklara ng Metropolitan Manila Development Authority na magpapataw ito ng 2,500 na multa sa lahat ng mga gumagamit ng e-bike at e-trike na mahuhuling dumadaan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Bagay na sinang-ayunan naman ng mga local chief executive sa rehiyon kasabay ng kanilang pagbubong o sarili, itong pagbuo ng sariling rules hinggil yan sa pagbabawal ng mga ito sa kani-kanilang mga nasasakupang lugar.